Compare before.
Mas okey na.
Oo.
So nung naghubad ka sa harap nitong si Victor at nung pinakita mo na ang iyong bubelya, hindi ka naman <chuckles> nailang?
Hindi naman.
Hindi naman.
Iniisip ko parang marami naman siyang nakikitang gano'n, eh, 'di ba sa work kasi common na.
Oo nga. Pero ikaw siyempre nakakita lang ng bubelya mo, ikaw?
Pero ang gusto ko sa kanya is nagtanong siya kung ano daw restriction, gano'n. Maingat siyang ka-work.
Ano nga ba ang mga restrictions mo?
Ako ayoko lang yung parang mahahawakan talaga yung ano, nipples mo, yung parang gagalawin or isa-suck talaga nila.
Ah, ayaw mo ng gano'n. Pero pwede siyang hawakan?
Kasi okey lang naman.
Pwede siyang hawakan, hindi lang siya pwedeng pisil-pisilin?
Oo, yung gaganon-ganon kasi parang ano, eh, parang nakakakiliti na, eh.
Oo. <laughs> Baka 'pag may mga gano'ng eksena gustong i-lick ang nipple, baka pwede naman kay baby girl, siyang pumalit.
Pero gets naman siya. <chuckles>
<laughs> Pagawa natin yung bubelya ni baby girl para siyempre daya. Hindi, pero gano'n, ayaw mo ng gano'n kasi baka nga naman baka totoo na.
Baka kasi parang totoo na, eh, 'no?
So yun ba yung kiliti mo?
Baka tumaas yung balahibo ko sa <chuckles> makita sa camera.
<laughs> Hindi, pero totoo talaga.